Hello mga mamshi! So for today's video ay magluluto tayo ng carbonara. Ayan, naglagay na ako diyan ng ginetget na bacon. Atin lang medyo papupulahin yan and then maglalagay ako dito ng chicken ham. Pero ito ay optional lang. Pwede kayong hindi maglagay nito. So naglagay lang ako kasi marami pa nito sa aming ref at sayang naman. Tsaka itong carbonara kasi mas masarap pag madaming sahog. Ayan, so pag medyo luto na yung ating ham and bacon ay magigisa na tayo dito ng sibuyas at bawang. At kapag translucent na nga itong ating sibuyas at bawang, ay maglalagay din tayo dito ng mushroom. So ayan, optional lang din mga mamshis yung mushroom. Pwede kayong hindi gumamit noon. So ayan, paghalu-haluin lamang ang mga ito hanggang sa mga ito ay mag-golden brown. At kapag okay na nga mga mamshis, ay kukuha tayo ng konti kasi ito ay gagamitin natin mamayang pang toppings. And after nyan, maglalagay na tayo dito ng cream. So ayan, depende sa inyo kung ang gusto nyong gamitin ay cream. Yung iba ay cream of mushroom. So kahit ano pwede nyong gawin. Ayan, so lutuin lang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine na yung ating mga sangkap. Kayo ba mga mamshis, paano ba kayo magluto ng carbonara? So tayo naman kasi magkakaiba, no? So kung meron kayong ibang style na pagluluto ng carbonara, pwede nyong i-share, ilagay nyo lang sa comment section. Malay nyo, maitry natin yan, ano? So ayan, halu-haluin lamang ito hanggang sa siya ay maluto at maglalagay na tayo dito ng mga pampalasa gaya ng paminta, asin, at yung ating parmesan cheese. So ayan, naglalagay ako ng parmesan cheese mga mamshis kasi napakasarap nito sa ating carbonara. So kung wala naman kayong parmesan cheese, pwede naman kayo maglagay ng kahit anong cheese. I-grate nyo lang yan, okay na yan. Ayan, so sa aking YouTube channel mga mamshis, gumawa ako doon ng original carbonara. So yung from Italian recipe. So meron din akong recipe doon na footlong carbonara. So pwede nyo itry yun. Napakasarap. So ayan, nakulangan pa ako sa parmesan cheese kaya nilagyan ko pa siya mga mamshis. And then isinabay ko na rin yung ating pasta. So ayan, madali lang naman ang magluto ng pasta mga mamshis. Inilaga ko lang yan ng 8 minutes. So kapag al dente na ang pasta, pwede na yun. Paano ba malalaman kung al dente ang pasta? Kapag naglaga ka ng pasta mga mamshis, so around 8 minutes tingnan mo or putulin mo. Kapag may nakikita ka pang puti sa gitna, ibig sabihin hindi pa yung luto. So pag wala ng puti sa gitna, pag pinutol mo yung pasta, ibig sabihin luto na. Ayan, at luto na nga yung ating carbonara mga mamshis. Kaya transfer na natin ito sa ating plate. Ayan, grabe, napakabango. So alam niyo ba mga mamshis, paborito ko talaga itong carbonara. Kaya halos linggo-linggo nagluluto ako nito. May stock talaga ako nito sa aking kusina para pag gusto ko, magluluto na lang ako. Kaysa order pa ako, ang mahal kaya nito sa restaurant. So pwedeng pwede ka namang gumawa, di ba? So ayan, pinlating ko na nga at inilagay ko yung ating toppings kanina. Di ba nagbukod ako kanina nung ating bacon at saka ham. So ayan, grabe mamshis, ito na ang tikiman portion. Grabe, napakasarap. Kaya naman subukan mo na itong lutuin. And huwag mo naman kakalimutan na mag-follow sa ating Facebook page, Mommy Rein, and then sa ating YouTube channel, Mommy Rein. So thank you for watching mga mamshis. Tara, kain na tayo!